Lutoon, migo. Kini, migo, kini oh. Kana ba? Oh, simple rang luto na, migo ha. Sus, nawa na pud ang suga. Tangag asin, migo, tangag asin. Simple ra na akong lutoon, migo. Ah, migo, oh. Awa, migo ha, butang na tog oil, migo. Kay init na kayong kuan. Kalaha, migo. Tara to nag-oil. Unya, unahon na to ning kuan ang palaya style na nako, migo. Hmm, palaya ha. Una na ang palaya, migo. Kayo kayo no niya itong lamas, migo. Para dili mo pait ba. Simple ra ko, simplehan na natong luto, migo kay simplehan na tong luto, migo. Ana ra ka simple. Sorry, migo, hindi, hindi masyadong maklaro ang kuan ko, migo ha. Kasi uminit talaga ang kuan ako. Hmm. Yan amigo, tirahin natin, migo, to migo. Ganyan lang natin, migo. Kay ukay, migo ah. Tami kay ni mix. Try na ka ni mix. Lagyan ko na ng asin to, mix ha. Sorry, hindi masyadong maklaro ang kuan natin, mix, kasi ang init na ng kamera ko. Ganyan lang, migo. Saka ilagay na natin, migo, ilagay. Hindi talaga maklaro. Wow. Mm-hmm. Ang galing mo pala magluto, migo, ng gulay, migo. Walang takip to ah, walang takip pero okay lang. Payo-payo lang nato ni. Dali itong maluto, migo. Dali itong maluto. Hmm? Ito na. Ito na. Ang init lang kasi kaya hindi ma ang kamera ba. Hmm? Oh, na eh. Na na. Ito na na, migo. Ito na na, migo, luto na. Oh. Saan ka? Oh, anak mangita, oh, luto na, oh. Luto na, luto na na. Maski walang takip, migo. Hmm. Ito na yan. Okay na, migo. At saka hanguin na natin, migo, kasi ang sarap-sarap na to, migo. Ang simple lang lutuan, migo ba? Ganyan lang talaga ako magluto, migo. Gulay, ganun. Okay. Masyado nang masarap nito, migo. Ito na, migo, oh. Ito na, migo.
Ito lang ito, migo. Oh, ito na, migo. Tsaka may ano pa ako dito, migo, bulinaw. Kagabi, migo, hindi ko nakain, bulinaw. Lagyan ng ko ng mangga. Oh, sarap-sarap niya, migo. Di ba? Hmm. Ganyan lang mga lutuan, migo. Sorry, migo, ha. Kasi init kasi yung kwan ko. Salamat, migo, ha.
Nga sarang makabuhi sa pamilya ug makapatuna ug labaw sa tanan, tabangan
Dada, migs, count na, migs. May bulinaw ako dito, mix, na ano, mix, kagabi, mix, oh.
G C Bildad, Bildad, atong suportahan ug tabangan ang komitiba iyang S B Member G C Bildad, Committee Chairman on Public Utility Fire and Public Safety, Disaster Risk Reduction and Management, Committee Chairman on Housing Land Use and Regulatory Board, S B Member G C Bildad.
Tsaka itong the best, mix, oh. Palaya baga. Kaunti lang kainin ko, mix, kasi ibigay tayo sa kanila, mix. Style-style lang ba? Kasi parang late na ako, mix. Kain tayo, mix. Okay na, mix. Mm. Kami, eh, mix. Sorry, mix, maingay, mix, ha? Loob, mix, ha?
Samtang mag-eskwela, pagpa-enroll na sa San Francisco Colleges kon S F C, ang pinakaunang tulunghaan sa kolehiyo lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur since nineteen
Kami, ay. Ganyan ako magluto, mix. Simple na ba?
karon nagpadayon sa mga katawhan
Sinimplihan ko lang pagluto ko kasi baka lalong sumarap.
Colleges ang naila C.
Gusto ko talaga gulay.
Nagpadayon karon ang enrollment sa grade seven to grade eleven.
Diba? Hmm.
Free entrance fee, free school uniform,
Kita yun naman. Bulinaw nga, nilagyan ng dahon ng mangga ito.
I D. San Francisco Colleges kon S F C, matawagan sa ilang cell number zero nine one nine, nine five six five, eight zero zero, zero nine one zero, seven seven six three, seven five seven.
Hmm. Hindi ko to ubusin, mix, kasi bigyan ko sila sa loob.
Kasayuran San Francisco Colleges
Kaya ko naman tong ubusin, pero kaya lang hindi tayo magdinalo-dalo. <laughs>
National Highway, Barangay tres, San Francisco, Agusan del Sur, haduol sa Simbahang Katoliko.
Oh!
Sa S F C kung San Francisco Colleges, masa na ay
Hindi tayo magdinalo, baka mabulunan tayo.
sa tulunghan nga pangmasa.
Yung totoo.
San Francisco Colleges from S F C.
Masarap ng bulinaw, oh.
Gipangita ba nimo
Hindi masyadong maklaro, mix, kasi ang ilaw ko, mix, parang ano,
Karon sa atong dapit ang Willis Mudguard
maliit. Kasi napundo itong ilaw ko kahapon, oh.
Manas mo trabaho og maayo muhantay og mga dekorasyon.
May ah, eh. Hmm.
Mudguard and Design, barato na, ligon pa, mohimo sa tanang klase sa mga mudguard sama sa tricycle, jeepney, kotse,
Tanawa, tingnan mo, mix, pag inuna mo tong kwan, inuna mo tong ampalaya, hindi mapait.
barato na, nga tag-iya ang
Hmm. Unahin mo pag-isa ampalaya.
imong ipasulat sa imong mga mudguard uban sa uso karon. Willis Mudguard and Design.
Ano?
Matawagan sa ilang cell number zero nine two zero three three four seven six six six.
Sabaw sa paksiw.
Makita sa National Highway, Barangay Kambagan, Barobo, Surigao del Sur.
Kaya. Kung kaya kong makita na hindi ka kumain.
Haduol sa Barangay Hall o Gymnasium.
Hmm?
Ang Willis Mudguard adunay mga baligya nga native chicken kon manok Bisaya sa barato nga presyo ug ikaw ang magpili sa gidakon.
May kayo? Manok Bisaya.
Adunay tag-isa ka kilo o kapin sa usa ka kilo. Nagdepende sa imong paliton. Wholesale and retail. Busa adto na ta mamalit kay sabot-sabot lang.
Salamat kayo kay Jitronics nga nag-fix akong cellphone.
Makita og nahimutang sa Puro five A, Kambagang, Barobo, Surigao del Sur. Willis Mudguard of Willis Native Chicken.
Niya, oy. Hmm. Ganito mga paborito kong ulam, mix. Ganito mga paborito kong ulam. Mga gulay-gulay ba, mga isda-isda. Yung karne, kumain na ako ng karne. Pipilitin ko lang pero parang lumabas sa akin ko. Hmm. Ganyan lang gawlawan. Sorry kanina, mix, pagluto ko, mix, yung cellphone ko sobrang init kaya ang ilaw na uop. Hindi ko tabusin, mix. Bigay ko sa kanila. Pero baka akala ng manonood, hindi tayo nagbigay sa yung mga kwan doon. Na, walang masayang na bahaw, mix. Walang masayang na bahaw. Pag ganitong ulam, oh. Ito. Hmm. Gusto ko sanang ubusin pero nahi, nahihiya ako sa inyo kasi nagsabi na ako na ibigay ko sa kanila. Ah. Okay naman? Okay? Okay ka? Thank you very much for watching. I love you.